Naka-vlog na. <laughs> From Pangasinan! Ang layo ng pinanggalingan nila.
Papaya nila. Nakikita ko yung papaya niyan. Hello, nanay!
1, 2, 3. So, ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa bayan. May sinundo kami na bisita. Yan, gusto daw nilang makarating dun sa lugar namin, sa Kubo. Sila Ma'am Benita Galvez. Yan sila ang Tiligaya nasa kubo na dahil nagluluto sila. So ayan sila Ma'am at Sir. <laughs> Naka-vlog na. <laughs> From Pangasinan! Ang layo ng pinanggalingan nila. <laughs> Ay. So ayan guys, pinag-grocery kami ni Ma'am Galvez, kakahiya. Ayan, welcome po sa Mindoro. Napakalayo ng kanilang pinanggalingan. Eh di ikaw lang kuya nag-drive hanggang Pangasinan to Mindoro.
Hindi, may bayad naman siya sa Carbon.
Ah, kayo doon.
Pero may bayad din siya sa Pangasinan.
Ayan guys, si Yan Yan nandito. Kanina pa gusto nang umalis. Ready ready na sa punta ko ba? Hello! <laughs> Isip mo na. Ay, isipin mo. Ang ganda ng pwestuhan mo dyan. Ah, si JD guys nakatulog na. Ayun. Naantay kasi namin yung kasama namin eh. Nandun na pala siya. Ay! Ilang tsinelas natin? Ayan guys, papunta na tayo ng bukid. At papunta na rin yung ating bisita. Hindi pa tayo nakakapagluto. Tanghali na kasi ang mga bata. Ang hirap magpaligo. Ito nyo naman guys ang ating dala. Oh. <laughs>
Puro udeng.
Yan yan. Yan yan. Ano, kamusta ka dyan? Ha? Kamusta ka dyan? <laughs> Si Thirdy oh.
Oh. Basta nakasakay ako ng car, tita, mabait ako.
So, ayan na nga guys, magluluto na tayo ng ating paulam sa ating bisita. Naku, nakakahiya. Biglaan talaga to guys. Wala kaming ano, hindi kami naka-prepared.
Ngay, burburok ti ko ang danumay. Where is the sangkalan?
So, yes. Uy, saging. Magalaga tayo ng saging guys para pagdating nila mamaya mayroon silang pagkain.
Where is the sangkalan?
So, ayan guys, sobrang natataranta na kami at papunta na daw sila. Ano, Ante Pasing, natataranta ka na ba?
Kanina pa ako
<laughs> Ito guys is first time namin, first time talaga dito sa kubo na may nag, ano, meron na bang ano?
Ay, meron na.
Ah, meron na.
Isa. Dalawa, dalawa na eh. Pangatlo doon oh.
Ay, ito, pero ito kasi talaga sila ma'am, ano,
Pangalawa na to. Na nagpunta dito.
talagang biglaan talaga.
Sinurprise.
Eh, galing pa talaga silang ano, tayo lang daw yung sinadya nila dito sa Mindoro. So, syempre, kahit taranta tayo, talagang paglulutuan natin sila ng pakbet kung gusto nila ng pakbet.
Sana oh.
Ayun, mga alaga namin, oh, la, Diyos ko. Iisa lang yaya.
So ayan mga ka-Dragon, bali pabalik na kami sa kubo. Sana mag-enjoy sila sa pa.
Di ba yung ano yun?
Dragon fruit po.
Ah, yun pala. Oh.
Opo. Kaya lang wala pa pong bunga.
Eh, okay lang. Kasi makapag-picture lang yun naman.
<laughs>
<laughs>
Mainit na. May papayong pa si Kuya Dan.
Doon naman. Okay lang sa akin kasi gusto ko magpaitim eh.
<laughs>
Sobra ng puti ko. Putik dito kung umuulan.
Maputik nga po.
Kailangan makaano ka, no, makabuta. No, nakita ko na yun, nakikita ko sa TV.
Eh, binilad po kami pusit, oh.
Yan, naamoy ko na eh.
<laughs>
Kaya saan nang galing yung mga puso?
Ay, magandang tanghali po.
Dito na pala yung
Magandang tanghali.
Ay, mga fans nyo.
Kumusta na? Kumusta na si Miss Pasing?
Hello po. Good morning po.
Namiss ko kayo.
Pasok po.
Pasok po, sir.
Yang.
Dali kuya. Hi na, hi.
Ay, sa...
Hi po.
Sige po, pasok po.
Ito ang masarap na ano, yung ganito.
Hello po.
Hello!
Sige po, ipasok niyo na po.
Hindi, doon na para relax.
Kumusta na yung baby mo?
Magmedyas lang po kayo.
Kumusta na, Rita?
Baka maano po yung paa niyo sa pako.
Sabi ko pangalan mo eh.
Hello po. Hello, hello.
Hello po, tita.
Okay, para na po kayo ng anak. Okay, hello, hello.
Thank you po sa pagbisita.
Hello po.
Anak mo ni
Hello. Nice to meet you po.
Nice to meet you po.
Hello.
Hello. Oh, bless ka doon niya.
Hello.
Ayun po si Yan Yan.
Ayan yan.
Baby ni Aisa.
Hello.
Sana nanay mo.
Saan si Mami?
Nasa ano po, nagpa-check up sila. Ayun po si JD, si 30 po, ako ni Auntie Ligaya.
Oh. Mm-hmm. No. Si, ano, bari-bari.
Ala, sunog ba yung kanin?
Ito yung anak ni Grita, no?
Oh.
Hello, Lola. Lola, God bless you, ne?
Lola.
God bless.
Josie?
Yan yan.
Eh, malamig pala dito, ano?
Yan yan. Opo. Pero wala pong gaanong hangin eh.
Ayan, malamig.
Ayaw mo na?
Ayan yan.
Yan yan.
Yan yan daw. Say hi.
Ay, ay.
Hello.
<laughs> Mahiyain si Popot.
Saan kayo po galing?
Galing kami ng ano, Pangasinan. Galing next year kasi every 6 months nandito naman kami. Baka mas maganda pa ang get together natin. Ano eh?
<laughs> Opo, para po maka-prepare kami ng ano, ng kaldereta.
Kasi ano lang,
<laughs> Charot.
ganun lang.
Ano po?
Travel, travel lang.
Ito may auntie dito sa Mindoro din.
Kala wala dito sa
Kaya wala raw sila.
Ah, saan po dito sa Mindoro po?
Nakalimutan ko na yung barangay niya.
Ha?
Yun lang.
Ano ang tita? Nakaluto na? Wala pa, George.
Saan niya data ubing niya?
Madanagan sa ni George.
Taranta ah.
Taranta. May salubong tayo.
Kami ng ano, ng
Ito sa
Yan.
Yang yang pot,
Ko na
Alin?
yang yang pot, yang yang pot.
Papa, natutuwa ako talaga pag nakita ko kayo. Lalo na ito, nakita ko kayo. Oh my goodness. Kasi wala na rin kaming nanay eh. Patay na nanay namin, wala na sila.
Opo.
Ay, ang ginagawa ko na may dalawa pa akong kapatid sa Pangasinan. Tatlo sila. Dalawang lalaki at saka isang babae. Yung ate ko, 80, 86 years old, na nandoon pa, buhay pa. Siyang panganay. Kaya yun, pag nandoon kami, mga 3 weeks namin sa Cavite, uwi kami ng Pangasinan.
Pag ganun-ganon na.
Po, diretso kami doon sa rest house din namin na ganito.
Mhm.
Tapos hapon, alas 6, alas 7, uwi kami sa hotel namin. Dito kami tutulog. Yeah.
Kaya nagkuha para
Yun ang ginagawa namin.
Sarap ng ano nyo, gala-gala na lang.
Hi, baby!
May sipon ko eh.
I'll see you next year, okay? Soon, ha? Ha?
<laughs>
Malaki ka na yon, lalakad ka na.
Baka may girlfriend na yan pagdating natin.
<laughs> Papatawa lang. Philippine meat.
Wow! Ang dami nating pasalubong. Yakult. Ang daming sugar and coffee mix. Thank you so much po.
Wala yung taga-grocery
<laughs> Nagado na eh.
Kami ang nagasunod. <laughs> Pero silang nagbayad. <laughs>
Oh, sino na? Kainan nyo na to. Oh. Ano na, daming Yakult to. Thank you po sa pasalubong.
Meron pa doon, Yung may mga frozen doon na, no?
Ayan guys, ang lunch natin.
Wow! Sarap naman.
Ang sarap.
Aray! Nagbungguan si Balunga.
Nagbungguan si Baluga.
Hinila niya kasi yung damit ni 30. Inaantok na yan.
Kainan na. You want lumpia?
Mainit pa.
Ay, hot pa daw.
Hot. Gusto ng JB na yan. Pasensya na po sa luto namin. <laughs>
Binagoongan po yan. Baka may ano po kayo.
Hindi, kunting ano lang naman yan.
Nag-imas ang ganyan.
Ito yung ano niya, Yakult niya. Huwag po kayong mahiya. Kumain lang po kayo ng marami.
Ito yung gusto-gusto kong kikita ko luto ni ng pasinga sa kasiyama ng ano.
Ayan, sarap ng ating pakbet. Isa sa ayan, walang gulay, walang sabaw.
Siguro ito bagong ano sa palay, ano dito.
Bagong, ay, yung ano po?
Bagong ani?
Hindi pa po kami nakapagiling. Baka next week pa po. <laughs>
Ay, kung kaya niyo isa sa inuba.
Kain na kayo. Kain na kayo.
Oh, magkain na rin kayo dito.
Wala, sige.
Yan o, binigyan ko ay ng dito. Mapo kayo dito.
Dito ka, oh. Ano yan yan? Sarap yan. May ano pa po dyan, oh.
Mayang, ali kayo rito. Ading.
Nagaluto po.
Sabay-sabay na.
Naya sila, guys.
Kain na.
Dapat sana kusinero mo unang kumain.
<laughs> Si Papa wala. Nag-ano po ka, busy yun, mag-ano ng sibuyas eh.
Saan na siya?
Mag-ano ata yun? Magpaani na rin ang ano niya.
Sabi niya susunod po dito eh.
Kayo rin.
Mayain po yun. Subuan mo si JD sabi.
Paano ko subukan yun?
Kutsara na namin, kutsara sa dyan. Oh. Sa bulusan ng ano.
May nagakalkal ng bata.
Minsan pupunta ko dito yung gabi, kalabasa, malunggay.
Sige.
Yun, ang masarap. Patani. No. No.
Masarap kung may
Magluto tayo na marami.
Masarap kung may laing.
May mailaing ano, masarap yung laing.
Mm, ay, laing.
Patani po, kumakain po kayo.
Uy, ako kumakain kami ng patani. Ano ba yung naggulay tayo nung isang araw na pagpunta tayo, no? Bumili ako kukunti lang ganito sa Mangaldan sa Pangasinan.
Yung ano, yung tuyo, ay, ito, yung basa, yung ano.
Umuwi kami pabalik ng Cavite.
Mura. Mura pala.
Anong mura ngayon na vegetable ngayon?
Yung matigas po, ginalaga.
Ano niya?
Ha?
Tinimplahan mo ulit?
So, ayan guys, pupunta kami ng ano, Bato Ili. Para naman ano, may makita din silang ibang view. Andito naman na sila sa Monte Claro. Yan, igagala natin sila. Ayan po.
Dali na. Ayan mo sa bato.
1, 1, 2, 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3.
Tama ka na. Jersey.
Ibigay ko sa'yo yan.
Ay!
Remembrance mo lang.
<laughs> Thank you po. Wala na po kayong gamitin.
Wala siyang marami akong sombrero sa bahay.
Kami na, picturean niyo kami.
Balik ko, enjoy.
Oo.
Okay.
Opo, yung doon po.
Yung pinabili ko ang nawala talaga. Yung sa
Ayan po yung isla na inaano namin, yung Isla de Peligro. <laughs> Na kinain na po ng ilog.
Asan na yung papunta kila
Yung area.
Malapit yan.
na may pinuntahan kayo parang
Doon pa po. Doon pa po. Kung makikita niyo po yung bundok na yon, doon po.
Oh, okay.
Di ba dito kayo nagluluto sa silong ko?
Opo,
Opo, minsan.
Daanan po yan doon ako sa baba. Para pumunta po sa ano nito.
Ito kayo naliligo rin, di ba?
Opo. Hindi mahangin. Kahit mainit. Ayan guys, bali papunta kami ng Devils Mountain. Binigyan din namin sila ng ano, ng sibuyas.
Yung inadas. Yung inadas nila po nila, may inadas sila kay Kernel.
Inadlas. Para may mauwi rin silang sibuyas.
Sayang nga guys, hindi
Mahal yata ang sibuyas doon eh, no?
pa kami nakapaha, ano, giling ng bigas. Eh, wala pa tayong nagiling na bagong bigas.
So ayan guys, bali ihahatid din namin sila sa hotel. Dahil kailangan na rin nilang magpahinga dahil kagabi daw ay hindi sila nakatulog ng maayos dun sa hotel na pinuntahan nila. Inoperan din namin sila na sa kubo na lang. Kaya lang eh maaga daw pala silang aalis bukas.
So, yun na nga guys, dito na tayo sa bayan. Bali, hinatid lang namin sila dito sa hotel nila. Sa Seasons Hotel. Medyo malapit-lapit sa dagat. Dito na po kayo mag-ano. Sige po, baka para po magpahinga na po kayo.
Ingat na lang kayo at ano, pahinga kami at yun ang sinabi ko, pag ano, tawag lang na.
Thank you, thank you po. Opo.
Nasa inyo yung telepono namin.
Inad po na niping kayo sa ano Facebook.
Okay. Okay.
Thank you po ah.
O, sige na. Okay, thank you.
Sana si sir.
Thank you, sister.
Ayan.
Thank you. Thank you, Daniel.
Thank you po. Ito na lang po kayo sa ano. Thank you po. Ingat po kayo sa biyahe.
Baka sakaling makapunta kami sa Taal.
Oo, kaya nga po eh, next time.
Yeah.
Dito mas maganda dito. Dito talaga ang anuan ng mga naga...
May tubig na dyan.
Dagat na po yan.
Ito, pwede po kayo maglakad-lakad po dyan mamaya.
Yung pagkilukan ng highway niyan, dagat na yan.
Pag ano na, pag
Piling talaga yung sasakyan, malawan ng garayan doon sa bukid. Sa ano,
Siping po.
Nice meeting you.
Na, paalam na kayo.
Sige po.
Thank you po. Thank you. Thank you. O, makakabalik kami. Okay, pagbalik ko doon, bibigyan ko yun ng biyaya. Okay, pagbalik ko. Sige.
ingat na lang kayo rito.
Opo, kayo po ingat po sa biyahe.
Okay. Bukas na lang, maaga na lang kami. Para maano namin yung ano sa
7:30 po ang alis ng ano, Montenegro. 7:30 po.
ng umaga.
7:30 ang alas, maaga kami.
Opo.
Magkano magsimula doon hanggang doon sa biyahe, mga 4 na oras.
Maaga dapat pa. Opo, mga ganun. Mga alas 3.
Na madaling araw.
Alas 3 na kami.
Anong oras kang biyahe ng ano?
7:30.
7:30.
Okay po, ingat na lang po kayo. Thank you, thank you po.
God bless po. Bye-bye. God bless po.
Bye, nice meeting you po.
So, ayun mga ka-Dragon Bali, pabalik na tayo sa kubo. Kagagaling lang namin galing bayan. Hinatid namin sila Sir, sila Tito Ben at Ma'am Benita.
Ma'am Benita.
Yan, shout out sa Thank you, ma'am.
Benita, thank you, thank you po. Thank you, ma'am. Hindi ko madi ka nung kukuy na.
Shout out sa Galvez family.
Ay, Galvez, Galvez.
Benita Galvez.
Pintas man na.
Dadaan kami dito sa kubo kasi nga ano, naiwan pa yung ibang mga gamit namin. Hindi na nagtagal sila Sir Ben dito kasi nga ano, may dadaanan daw sila sa Batangas. So madaling araw pa lang aalis na sila bukas. Kaya hindi rin sila gustuin man nilang matulog dito eh kaya lang magagaw na sila sa ano, sa oras.
Oras.
So, ingat na lang kayo sa biyahe nyo, tita and tito.
Ingat po kayo dyan pagbiyahe. Alas 3 daw sila mag-alis.
Kaya nga, kasi 7:30 yung barko. Ayan mga ka-dragon, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode.
Kita-kita tayo.
Thank you so much po.
Thank you, thank you po.